Shout out kay Kabalot six zero six six, mga idol, shout out sa iyo. Ayun, si Kabalot six zero six six ay mayroon siyang katanungan sa atin. Ang tanong ni Sir Kabalot ay five nine, kailangan pa ba dumaan sa training center kung renewal? Yon, Sir Kabalot, ang kasagutan ko sa iyo diyan ay kailangan po dumaan sa training center lahat ng security guard na magti-training. Bakit? Kasi kailangan natin makakuha ng training certificates. Iyon po yung mga documents na kailangan natin para sa renewal ng ating security guard license. Kaya kinakailangan talaga na dumaan sa training center. So iyon, sa mga nagtatanong, mag-message lang kayo sa ibaba at sasagutin ko yon tungkol sa buhay security guard. Kaya kung may tanong kayo, mag-message lang kayo, comments kayo sa ibaba. Yon, uh, likes and subscribe na rin. Maraming salamat.